Guys, ang ganda ng kanyang likuran. Ayan. Ayan, doon galing yan. Ang laki ng kanyang space. Ang daming malunggay, guys. Ayan. Sawa ka dito sa malunggay. <laughs> Ayan. Ito lang kainaman dito sa probinsya. Kaya samantalahin ko na habang nandito ako. Ayan. Tingnan mo ang kanyang mga orchids. Kaso lang na ano lang ito sa ulan. Ah, sa init. Ayan guys, oh. Ganda. Yan ang kanyang mga flower. Mga halaman. Mahilig talaga tong kapatid ko sa mga halaman. Tingnan mo guys ang kanyang mga prutas. Namungingi. Yan. Namungingi ang kanyang mga fruits. Ayan, hello. Ang cute na kanyang langka, oh. <laughs> Maliit pa pero may bunga na siya. Ayan guys. Namatay na lang kasi sa sobra sigurong init. Pero pag ngayon tag-ulan, aano na ito. May mga ilaw din dito kaya pag halimbawa may mga party, pwede sila dito. Yan napaka. Yan guys, oh. Ito lang ang nagugustuhan ko guys. Ang ganda tingnan. Oh, para siyang ano. Para siyang merong, anong tawag nito? Ang ganda, ano? Yan. Ganda ng halaman, no? Yan. Tingnan mo. So very cutie. Ayan. Kasarap kung may ganito lang ako. Kasarap. Ayan, oh.
Beautiful flower. Ayan pa ang kanyang duyan guys, oh. Pag yung hapon na, dito siya. Ayan. Ito yung kanyang videoke. Kaya kung gusto mong magkumanta, ayan na. Ito ang kanyang tahanan guys. Pero marami pa to. Ayan, mahilig talaga siya ng ano. Ayan. Yan guys, meron pang saging dito. Oh. Nakain na ng ano. Ay, nako, ang daming ano. Daming halaman. Ang ganda-ganda, oh. Ang ganda ng bulaklak na to. Yan. Ibang style din tong bulaklak na to guys, oh. Ayan, oh. Ang galing, oh. Yan pa, kulay green. Parang may ano siya. May corona, baga. <laughs> Ayan, oh. Ganda ng mga bulaklak. Mahilig talaga tong kapatid ko guys magtanim. Nung araw pa. Ayan. Meron pa ang ano dito. Meron pang ihawan. Ayan pa guys, oh, yung puno ng tambis. Ang daming bunga. Kinukuha ko pa ngayon kanina eh. Ayan, oh. Ang sarap-sarap niyan. Lalo na isawsaw. Andun din yung puno ng langka niya. Ang daming prutas dun guys. May mga ano, kakao. Itong tambis niya ay kulay green. Meron palang ganitong kulay na yan. Kulay green. Yung ano, yung doon sa likod, pink. Yung kasagaran na ano talaga, kulay pink. Ayan.
Meron din doon suha. Dami rin bunga yung suha niya doon. Ang ganda. O, diba? Meron din siya ditong ano, lutuan, dirty kitchen. Ito yung ano ang kapatid ko. Yan. Meron din siyang mga kahoy-kahoy. <laughs> Ang galing nga eh. Meron ding lutuan sa labas. Kaya dito, napakasarap mamuhay dito. Tahimik. Wala kang maririnig nga nagsisigawan. Ito pa yung bahay niya guys, hindi pa natapos eh. Ayan oh. Yan. Kasarap talaga. Lalabas tayo dito. Ayan oh. Ayan sa kanya pa yan guys oh. Paupahan niya. Ayan. Ang daming bulaklak oh. Roses. Ayan oh, may roses pa rin siya. Ganda. Ganda ng kanyang mga halaman dito. Dito tayo guys. Ayan pa yun sa kanya pa yung lote dyan. Laki. Ayan dito tayo guys. Ayan oh. Kukuha tayo ng ano. Ito oh. Ang tambis. Yan. Kakainin natin to. Ayan pa yung mga fruits dyan sa loob. Hindi na ako pumasok. Ayan pa yung mga langka guys. Oh, ang landa dami. Kanina nagbiak kami ng langka. Diyos ko day. Di namin naubos. Ayan, yung daming tambis. Kulay green nga lang. Ganda. Masarap din siyang kainin. Malutong. Yan, tahimik oh. Wala man lang batang naglalaro sa labas. Yan. Tamis. Tamis ng tambis.
Ito yung ano, yung liso. Liso ng langka. Lalagain ko ito mamaya. Sarap nito guys, oh. Tambis, masarap, matamis. Fresh pa talaga. Malutong, matamis. Daming malunggay. Ang sarap. Sarap siguro dyan kung marami pang ano, hindi pa namamatay yung mga halaman. Maganda tingnan yung mga bulaklak eh. Yan oh, yung mga orchids. Yan, namamatay yung iba. Mas gusto ko ito. Ayan. Yan. Tapos yung white.
Ayan oh. Parang pag pumasok ka sa ano, sa gate, merong ganitong bulaklak. <laughs> Ang ganda. Tapos yun. Ito talaga ang maano guys. Yun ang maganda.